Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, silipin natin itong bagong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. As per last post natin, meron tayong binabanggit na mahinang low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility na hindi dinideklara ng PAGASA or hindi pa sapat para maging low pressure area sa PAGASA. Ito po ay nag-travel na at nakapaloob nga doon sa ating Intertropical Convergence Zone at nagpaulan sa ilang bahagi ng Luzon at Palawan, maging sa Visayas nitong nakaraang weekend. At finally, ngayong araw na ito, pumasok na rin po yan sa criteria ng PAGASA as a low pressure area. So meron na po tayong official na low pressure area para sa PAGASA na banda dito sa may western section ng Palawan. Ito po ay hindi natin nakikitang maging isang ganap na bagyo, pero ito po ay nakapaloob sa ating Intertropical Convergence Zone at posibleng makalabas din ng ating Philippine Area of Responsibility or posible rin din malusaw. Pero again, ito pong sama ng panahon na ito ay nagdadala pa rin po ng mga posibleng pag-ulan at mga posibleng thunderstorms dito po sa areas ng Palawan. Kasama na po dyan ang ating Intertropical Convergence Zone. Dito sa areas ng Mindanao, dito sa Western Visayas, meron din tayong mga flare-ups ng thunderstorms dyan sa ngayon at maging dito sa ilang bahagi ng Eastern Visayas. Again, ito pong ating Intertropical Convergence Zone ay mananatiling aktibo in the next two to three days. So, mataas pa rin po yung ating tsansa ng pag-ulan at mga thunderstorms dito po sa malaking bahagi ng Mindanao, kasama po dyan ang Palawan sa mga susunod na araw. So may mga naitala na po tayong mga pagbaha dyan at mag-ingat pa rin po tayo sa mga possible na mga pagbaha at mga flash floods at landslides dulot ng mga thunderstorms na ito. Particularly dito po sa mga low-lying areas at mabubundok na lugar dyan po sa area ng B A R M M at area ng Soccsksargen. Maliban po dyan, ito pong itaas na bahagi ng bansa ay nakakaranas pa rin po ng mainit at maalinsangang panahon maliban lang sa mga possible na isolated o localized sa pag-ulan at thunderstorms na kadalasang nangyayari tuwing hapon at gabi. So tingnan natin yung ating mga posibleng pag-ulan sa mga susunod na araw. Bukas, kung mapapansin nyo, meron pa rin po tayong mga cloudiness at mataas na tsansa ng pag-ulan dito po sa Palawan area. Ito po ay dulot pa rin ng ating low pressure area. By the time nandito na yung ating low pressure area niyan. So ito pong buong area ng Palawan, ay meron pa rin mataas na tsansa ng pag-ulan. Nagpapakita naman o sumisilip naman yung ating araw dito sa malaking bahagi ng Visayas, pero may mga flare-ups pa rin tayo ng thunderstorms yan. Usually tuwing hapon at gabi. Mas maulap tayo dito sa may areas ng Eastern Visayas dahil dun sa ating inflow ng hangin papunta dun sa ating low pressure area. Mataas din yung ating tsansa ng pag-ulan dito sa rehiyon ng Caraga at ganun din dito sa area ng Davao Region. Bandang hapon, mas madadagdagan na po yung ating mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Mindanao. Dulot pa rin yan ng ating Intertropical Convergence Zone. Ayan, kung mapapansin nyo, mas maulap na yung panahon natin. Most parts ng Mindanao na yan. Kasama na po dyan ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soccsksargen Area, B A R M M at Davao Region, maging dito sa rehiyon ng Caraga. Mas nadagdagan na rin po yung ating mga thunderstorms at, at mga pagulan sa dakong hapon at gabi bukas. Again, in the next two to three days, mananatiling aktibo itong ating Intertropical Convergence Zone. So meron pa rin po tayong mga possible na mga pagulan dito sa areas ng Mindanao. Ito po yung ating Intertropical Convergence Zone. Aside from that, or maliban dyan, dito sa itaas na bahagi ng Luzon, wala naman pong epekto yung ating low pressure area. At, uh, kasama po dyan ng Metro Manila, wala rin pong epekto yung ating Intertropical Convergence Zone. Pero again, napapadalas na po yung ating mga pag-ulan at thunderstorms tuwing hapon at gabi. By the end of this month, by the end of May, magkakaroon na po tayo ng, teka, palitan natin yung ating mapa. Magkakaroon na po tayo ng gradual shift ng ating wind system from easterlies, makakaramdam na tayo o makakakita na tayo ng pag-ikot ng hangin. From easterlies, magiging southwesterly na po. Ito yung ating easterlies na hangin. By the end of the month hanggang early parts ng June, makakakita tayo ng shift ng wind system natin. From easterlies, magiging dominant na or mas mapapadalas na yung ating hangin na manggagaling sa southwest. Ayan. Ayan na po yung ating pasimula o pa-transition period sa ating habagat or southwest monsoon. So magsisimula na po yan by the end of the month hanggang early parts ng June. So anong implication po niyan sa ating bansa? Um, ang start po ng ating southwest monsoon or yung ating habagat ay mag-i-imply or magkakaroon na po tayo ng mas madalas na pag-ulan at mga thunderstorms dito sa western section ng ating bansa. Kasama po dyan ang Metro Manila. So ito yung gamitin nating mapa for that.
Pag nagsimula na pong manggaling sa southwest yung ating hangin, so nanggagaling po dito, magkakaroon tayo ng moist at warm na air, which is fuel o yung um, mga elements para makabuo tayo o mas mabilis tayong makabuo ng mga rain clouds at thunderstorms, thunderstorm clouds. Is nanggagaling po yan dito sa western section ng ating bansa. Ito pong western section ng ating bansa din ang makakaranas ng mas madalas na pag-ulan at thunderstorms. Usually yan tuwing hapon at gabi. Depende sa lakas ng ating habagat. So hahatiin natin yan. Yan. Sana naiintindihan niyo yung mapa ko. Teka, ulitin natin. At lalakihan natin yung ayan. Ito po yung implication ng pagpasok ng ating uh, southwest na hangin o yung pasimula ng ating habagat. Yung mga areas na nasa western section ng ating bansa. Hatiin natin. Actually, kasama rin itong Zamboanga Peninsula. Pero focus muna tayo dito. So, itong western section ng Luzon, from mga kabundukan ng Cordillera, Ilocos, La Union, Pangasinan, western section ng Central Luzon, Pampanga, Bulacan, Tarlac, Metro Manila, Mindoro, Palawan, at Western Visayas, and Zamboanga Peninsula. Yan po yung mga areas na nasa ilalim ng type one climate. So mas mapapadalas na po yung mga pag-ulan natin dyan, particularly sa hapon at gabi. If ever lumakas din yung ating habagat or southwest monsoon, mas madalas pa yung ating mararanasan na pag-ulan. So yun po yung ating simula ng official na onset ng rainy season. Again, yung onset ng rainy season ay mas particular po sa mga lugar na nasa ilalim ng ayan, type one climate. Ito pong nasa western section ng ating bansa. So medyo dyan po naka-focus ito pong onset ng rainy season. May mga areas kasi na nasa ibang bahagi ng ating bansa or nandito sa ito pong Mindanao area, kagaya niyan, ay buong, uh, uh, buong taon naman nakakaranas po ng mga pag-ulan dyan. So ibang climate type po dyan. So hindi po dyan nakapatungkol yung onset ng rainy season. Dahil ngayon pa lang, yan, nagbabaha nga dahil aktibo yung ating intertropical convergence zone. Sa katunayan, pag naghabagat or nag-southwest monsoon, mas mababawasan pa yung mga pag-ulan natin dito sa ilang parts ng Mindanao. So again, ito pong onset ng rainy season ay patungkol dito sa mga areas, ayan, kukulayan natin, na nasa ilalim ng type one climate. Yung mga nandito sa western section ng ating bansa. Sa susunod, talakayin natin ang criteria ng PAGASA para sa pagde-declare o pag-announce ng onset ng panahon ng tag-ulan o yung simula ng panahon ng tag-ulan. Para nga dito sa mga areas na nasa ilalim ng type one climate. Kasama po dyan ang Metro Manila.
Bago tayo matapos, balikan ulit natin. Sa ngayon, meron tayong low pressure area. Summary tayo, low pressure area dito sa may western section ng Palawan. Ito po ay hindi natin nakikitang maging isang ganap na bagyo. Posible, posible lang lumabas or malusaw in the next few days. Pero again, ito pong ating intertropical convergence zone ay mananatiling aktibo. Kaya mag-ingat po tayo sa mga possible effects nito gaya ng mga flash floods at landslides, particularly sa mga areas ng Mindanao, Western Visayas, ilang areas ng Eastern Visayas, kasama na rin po yan, at ito pong areas ng Palawan. Dito naman sa malaking bahagi ng Luzon, kasama po dyan ng Metro Manila, mananatili pong mainit at malinsangan ang panahon sa mga susunod pang mga araw hanggang sa mag-shift na po yung ating wind system. At posible rin po yung mga thunderstorms sa hapon at gabi. Paghandaan din po natin yan. At yan muna ang ating pagtalakay dito sa ating binabantayang panibagong sama ng panahon. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.